So we are back mga kabisi. This day, ang pag-uusapan natin kung ano-ano mga quality big bike na made in China dito sa Pilipinas. At kung gaano ba kaganda ito. At eto nga ang apat na pag-uusapan natin ng mga branded at quality big bike na nasa Pilipinas na. At marami na nga dito na nagpatunay na napakaganda ng mga brand na ito. At pagdating naman sa kanyang specs and features ay hindi nagpapahuli dahil napakaganda ng mga nakasalpak dito na specs and features at ang ganda ng kanyang presyo.
At kung bago ka sa channel ko, please like, share, and subscribe, and hit the bell button para maalarma ka sa susunod kong video. Peace, yo!
And so we are back mga kabisi. This day, ang pag-uusapan natin ang mga quality big bike na nasa Pilipinas na made in China. At pag-uusapan natin dito ang kanyang availability at durability pagdating sa motor ng mga ito. At pagdating naman sa kanyang parts, specs and features, at pagdating sa kanyang budget, kung friendly ba ito. Sa sobrang dami nga na lumalabas ngayon ng motor na made in China ay napakadami nga natin dito mapagpipilian dito sa Pilipinas. Sobrang dami na nga ng mga brands na naglabasan dito sa Pilipinas at napakagaganda ng mga nilalabas nilang mga motor na napakaganda ng kanyang specs and features. At hindi lang yon ay napaka-loaded ng kanyang mga specs and features na mga nakasalpak dito. Hindi lang yon ay puro branded pa nga ito. Kalimitan dito ay mga Brembo, K Y B at kung ano-ano pang mga kilalang mga branded na nakasalpak dito. At kaya naman napakatindi ng mga kompetensya dito sa Pilipinas about sa motorcycle markets. Siyempre naglalabanan na dito ang kanyang specs and features at hindi lang yon, pagdating naman sa presyo ay kung abot kaya ba ito ng Pilipino. Matindi na nga ang kompetensya dito sa Philippine market about sa motorcycle dahil meron dito lumalabas na mga two-cylinder, four-cylinder na abot kaya ang presyo ng mga Pilipino. At pagdating naman sa kanyang durability ay maaasahan natin to dahil halos lahat ng mga motovlogger ay natesting na to dahil sa mga nakaraan na Boss Iron Man na ginanap ay talaga naman sinabak dito ang mga most na binebenta nilang mga China bike na made in China. At kung pag-uusapan natin dito ang kanyang quality ay subok na subok na ito at garantiya na dumaan ito sa namatinding pinagdaanan, mapa off-road man o umaraw o umulan. Ang una nga sa listahan natin ang Q J Motor na nasa Bristol na ito.
Halos lahat ng mga nilalabas ngayon nilang motor etong twenty twenty-three ay talaga naman loaded, branded ang mga nakasalpak dito at talagang abot kaya ng Pilipino. In just two cylinder o four cylinder ay magkakaroon ka sa minimalistic na budget friendly, quality big bike at affordable ng Pilipino. At pagdating naman sa kanyang availability sa parts ay talaga naman napakabilis nito, kahit na kailan ka umorder ay mapaparating sa iyo kagad ang parts na kailangan mo. At dito pa lang ay hindi ka mangangamba pagdating sa kanyang parts. At etong nakaraang January twenty twenty-three ay marami na nga dumating dito sa Pilipinas na mga test unit na makabago kanyang mga motor, specs and features, at pagdating sa kanyang style ay talaga naman napakaganda. Kinumpleto nga ng Q J Motor ang kanyang lineup about sa naked bike, sports bike, adventure bike, at kahit na classic bike ay dumating na ang mga unit na ito dito sa Pilipinas. At ngayon ay under test unit at yung iba ay na-release na. At yung mga ilan sikat na motovlogger ay mga nakagamit na nito at nakapag-test unit na nga ng mga unit ng Q J Motor dahil nandito nga ang kanilang makabagong classic bike na retro style. At meron din tayong naked bike na pang entry level na four hundred c c kagad na expressway legal, kagaya ng makina na nauna nating retro style. At meron nga silang ino-offer na six hundred R R na sports bike at ang kanyang available color ay black and red na nasa Pilipinas na rin. At meron din silang adventure bike na makabago ang kanyang specs and features at talaga namang kung titingnan nyo to in person ay talaga naman napakalaki at talaga namang napaka-stable nito sa kalsada. Pagdating naman sa kanyang front suspension ay tadtad ito ng branded na Brembo brakes. At pagdating naman sa kanyang presyo ay abot kaya ng Pilipino dahil naglalaro lang ang kanyang mga presyo around two hundred fifty hanggang three hundred fifty. At ang ating pangalawa naman sa listahan ang kanyang Bristol motorcycle na meron na dito sa Pilipinas. Pagdating naman sa kanyang quality big bikes na mga ino-offer ay talaga naman subok na subok na ito dahil halos lahat ng mga motovlogger dito ay na-testing ito sa Boss Iron Man. Kaya pagdating sa durability ay talaga naman sabak na sabak na ito at subok to na pang matagalan. Kaya isa si Bristol ang talaga naman mapagpapatunay na napakagaganda ng mga nilalabas nilang mga made in China. Dahil sa makabagong era ngayon ay hindi mo na masasabi lahat ng made in China ay sirain. Dahil halos lahat dito ang nagpapatunay na napakagaganda na nga ng mga lumalabas na made in China ng mga unit. Pagdating sa kanya mga specs and features at mga branded na partnership like B M W ay talaga naman masasabi nating ibang-iba na nga ang mga China bike. Dahil tulad nga ng sinasabi ko sa iyo ay halos lahat ng mga sikat na mga branded na mga sasakyan at motorcycle industry na branded like B M W ay talaga naman nakipag-partnership na nga dito sa mga China. At marami nga ino-offer dito si Bristol na meron dito sila available na naked bike, sport bike, adventure bike at retro bike. Kaya naman ikaw ang mamimili kung anong swak sa'yo at kung ano ang kakayahan ng budget mo.
At kung ako tatanungin mo, si Bristol ang pinakamagagandang lumalabas ngayon ng mga motorcycle na around four hundred c c at six hundred c c dahil napakagaganda ng kanyang specs and features sa presyo na mababa. At hindi lang yun ay branded pa ito. Pagdating na sa kanyang durability ay talaga naman subok na ito. Kaya doon pa lang ay thumbs up na tayo kagad. At pagdating naman sa kanyang design ay all goods ito. At dumako naman tayo sa pangatlo na Voge motorcycle na nasa Pilipinas na matagal na. Isa rin si Voge na napakagaganda ng mga nilalabas ng unit at ang kinaganda dito ang halos lahat ng mga nilalabas nilang motor ay partnership ito ng B M W. Kaya dito pa lang ay haplos na nga ito ng isang branded at kilala dito sa Pilipinas na B M W. Lahat ng nilalabas nilang mga motor ay dumaan sa mabusisi at talaga naman pulido na mga proseso bago ito dumating dito sa Pilipinas. Pagdating sa kanyang test unit ay talaga naman sinusubukan nila ang talagang limitasyon ng isang motor na hindi sila mapapahiya dahil ito ang branded na kailangan na dumaan sa quality ng isang kilalang brand na motorcycle. At hindi lang yon, pagdating sa kanyang specs and features ay talaga naman branded ang mga nakasalpak dito like K Y B, Brembo, at hindi lang yon ay napakaganda ng mga performance ng Voge. Kaya dito pa lang ay good sa to at kung tatanungin nyo kung made in China nga ito, talaga made in China ito. Pero ang kinaganda dito, lahat ng parts nito ay talaga naman galing sa Europe. Yan ang haplos ng isang B M W. At marami rin sila na ino-offer na bike dito like naked bike, adventure bike, at hindi lang yon, meron din sila mga lower C C like scooter. Meron din silang classic bike, adventure bike, at meron silang four hundred c c na pang-entry at flagship na six hundred fifty c c. At pagdating naman sa kanyang presyo ay talaga naman very affordable at abot kaya ng Pilipino. At pang-apat sa pag-uusapan natin at ang kilala nga dito sa Pilipinas na C F Moto. At halos ilang taon na nga ito sa Pilipinas na kasama ng mga Pilipino. At napakaganda nga ng mga nire-release nilang mga motor na four hundred c c pataas. At meron din silang mga ino-offer na mga lower displacement para sa mga abot kayang Pilipino. Pasok dito ang mga pang-entry level na four hundred c c hanggang sa flagship nga nila na eight hundred c c na makabago na, na nasa Pilipinas na ngayon na naked bike na eight hundred c c. At pagdating naman sa kanyang durability ay hindi ka mapapahiya dito. Ay talaga naman subok na subok na ito dahil sa dami na nga na lumabas dito na motor at mga bumili na C F Moto owner ay talaga naman ang feedback nila ay napakaganda at durability ang mga motor na ito. At pagdating naman sa parts availability ay napakabilis ng C F Moto na maibigay ang mga pangangailangan ng mga customer nila. Pagdating naman sa service ay satisfied sila. At pagdating naman sa kanyang prices ay very affordable nga ito at abot kaya ng mga Pilipino. Kaya dito pa lang ay pasok na pasok na ang iyong budget kung ang hanap mo ay isang quality big bike na made in China.
So kung bago ka sa channel ko, please subscribe and hit the bell, bell, bell button para ma-notify ka sa susunod kong video. Peace, yo!